The Canadian Rally Championship is presented by
Que je peux prendre le dessert?
Basi?
Subaru Canada.
Hi, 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 hi po! Magluluto po ako ng pansit bihon.
Caret and Of test racing.
Craving. Nag-crave po ako sa pansit. Gusto ko kumain ng pansit.
Before you place your bets on how well they will stand against the 10-time champion, bear in mind that Caret is an ice and snow specialist who is very comfortable in slick conditions. This team also has demonstrated that they have what it takes to stay focused for the long event. Will it be enough? They have 15 stages to find out.
Kumusta na kayong lahat dyan? Good morning, good afternoon, good evening. Lahat-lahat.
Campaigning as a privateer for many years, Lestage is confident that he doesn't need the latest equipment to be competitive.
Luto tayo ng pansit.
But he's also smart enough to use these short morning stages as a warm-up to get used to this car Swap Shop has prepared for him. The team will press their advantage when the stages get technical in the forest.
Ang laki ng aking oil. Konti lang. Canola oil.
Are off the pace early on, taking things slow while coming to grips with the increased performance offered by the ex-Subaru factory car. As usual, Crazy Leo is in full attack. He and new co-driver Max Freeman are meshing well, with Leo's sideways antics riding the edge but not
Yung pong lechon kawali ko kagabi may natirang kaunti. Ayan po. Ayan. Ilalagay ko sa pansit. Tapos lalagyan ko siya ng hipon. Ayan. Tapos ang gulay ko ay tatlo lang.
He starts early, trading times with local hero Sven until Eriksson gets stuck on stage 6, taking him out of the hunt.
Repolyo, carrots, ano pa ba to? Nakalimutan ko yung tawag nito.
Ah, ça suffit.
Ayan lang po ang aking gulay. Tapos, binabad ko na po sa tubig ang aking pansit.
Another fast driver out of contention early is Jean-Sebastien Besner. Although very quick on stages 1 and 2, a miscalculation results in running out of fuel on stage 3.
Bihon. So, maglalagay na po tayo ng onion.
With several teams making mistakes early on, the
Alam kong lahat tayo ay marunong magpansit.
got no one is fast is necessary to stay in the hunt.
Onion. Onion, onion. La Union. Namimiss ko na pumunta ng La Union.
With the field thick with fast drivers, don't count out Michael Raffl or
Hindi makita yung face ko ah. Kasi pagka tinaas ko naman, kita yung face ko, pero yung niluluto ko, hindi ano. Malapit na ako bumili ng aking sariling camera.
Simpleng pansit lang po. Makakain lang. Garlic. As usual po, laging huli ang aking garlic. Ayoko kasing matutong. Ang bango talaga ng onion saka ng garlic. Kasi ayoko nangangamoy ano, oil. Pagkatapos ng New Year, papalitan ko na ng balot ang aking mga upuan. Total naman po, luto na yung liempo ko. Kaya yung carrots muna ang ilalagay ko para madaling maluto. Kasi po nagugutom na ako. Pero hindi ko po siya yung lulutuin talaga na ano, malambot na malambot. Kasi gusto ko po talaga sa mga vegetable ay mga crunchy. Kaya po itong mga to, late ko na ilalagay ito pagka naano ko na yung pansit. Gusto ko crunchy ang carrots. So mga 5 minutes lang po siya. Tapos ilalagay ko po itong hipon mamaya-maya. Kasi siya ang hilaw na hilaw na hilaw pa. 5 minutes lang po. May mga bell pepper ako dyan. Masarap din sana sa pansit yun. Kaya lang, parang gusto ko bukas magluto ng yung parang tempura vegetable. Ayoko po talaga na lutong-luto yung carrots ko. Kaya ilalagay ko na po itong shrimp.
Baka po hahalo-haluin ko na siya mamaya. Hindi ko natatanggalin yung pork o yung shrimp. Ihalo ko na yung pansit. Para isahan na lang. May nagre-request po na magluto daw ako ng, kung hindi sisig, eh bopis. Ipakita ko daw yung video. Sabi ko next time na lang. Saka yung Bicol Express. O laing. Magluluto din ako ng laing. Baka next week. Kasi ngayon eh, ang dami pang pagkain. Eh, na-crave lang po ako sa ano, sa pansit. Sabi ko parang gusto ko kumain ng pansit. La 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 la. So guys, tatanggalin ko yung hipon kasi ayoko nga na ng masyadong lutong-luto ang hipon. Kasi lutong-luto po siya. Kasi lumiliit po siya. Lumiliit siya. Saka nagiging makunat. Eh, malalaki pa naman po to. Kaya tanggalin ko siya. At ilalagay ko na yung pork. Ayan. Tanggalin ko ulit yung carrots. Ayan. Ihalo ko mamaya. Dahil ayokong matutong. Ayoko maglagay ng maraming mantika. Ayan na po, nilagay ko na. Nagmantika yung ano. Oh. So, lagyan ko po siya ng konting tubig para ilubog ko na po yung pansit. Konti lang po kasi ayoko malango sobra. Tama na yan. Late na po yung vegetable ko kasi ayoko nga na ano, gusto ko crunchy. Ayan.
Nagdikit yung noodles ko. Kaya mahina lang ang apoy. Ayan. Nagdikit ang aking mga noodles. Kasi binandian ko siya kanina. Tapos inano ko ng cold water. Ang bango na. Pansit. Oh. Nawala kagad yung tubig. Oh. Toyo at paminta lang po ang ilalagay ko. Di po kasi ako gumagamit ng vetsin. At yung Maggi Magic Sarap po, minsan lang ako gumamit. Hindi naman lahat ng foods ko nilalagyan ko ng Maggi Magic Sarap. Kasi maalat na po yun eh. Hindi po pwede sa sobrang maalat ang asawa ko. Ayan. Sarap. So ilalagay na po natin yung, pagsasabay na po natin to saka to. Natatapon sa akin. Parang kaunti lang yung niluto ko pero siguro maliit pa rin to kawali ko. Lagyan ko siya ng konting water dahil ayoko ng sobrang dry. Konting tubig.
So, ihalo ko na po uli itong carrots ko at ang aking shrimp. Naubusan siya kagad ng water, oh. So, asan ang aking paminta? My black pepper. Where are you? Where are you now? Palad-palad lang po tayo. Ito po yung aking black pepper. Mas masarap daw po kasi pag ginaganyan sa palad. Tapos po, lagyan natin ng soy sauce. Haluin. Ayan guys. Yan, gusto ko po yung ganito crunchy. Takpan ko lang po siya sandaling-sandali lang. Sandaling-sandali lang po. At kukuha lang ako ng malaking plates. Alisin ko na to. Dahil ayoko ng sobrang makalat. Dito maglalagay tayo.
Ayan na po, luto na. Sandaling-sandali lang po, di ba? Yan po ang kagandahan sa pansit, madali lang lutuin. Nag-ano na po yung asawa ko, masarap daw yung amoy, mabango. Sinisingot-singot na. Tikman po nga natin kung okay yung lasa. Tamang-tama lang po. Kasi po naglalagay ako ng patis at kalamansi dito. Basta may patis at kalamansi, okay na. So, papatay na po natin yung apoy. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, ayoko ng lutong-luto ang shrimp at vegetable. Yan po, patay na natin. So, maglalagay po ako dito sa malaking plates. Kailangan ko ng ano. Dito na lang kami kakain ng hubby ko. Sabay na lang kami.
T'as coupé citron, tami?
Ben, il est utilisé.
Ah,
Ouais, il était pas coupé, il était déjà coupé.
Ah, ok.
C'est un vieux.
Ah, ok.
Mais il y en a plein.
Oui, je sais, bébé. C'est seulement pour décoration. Taran! Ito na po ang aking pansit bihon. Ayan. Ayan na po. Diba? Ayan na po. Ito po ang aking favorite. Oh. Dito po maraming vegetable na hindi niluluto. Kinakain lang po ng ganyan. Basta may sausawan lang na pandip. Kaya po nasanay talaga ako na ano, crunchy ang mga kinakain kong vegetable. Okay guys, thank you, Madame Liza.